Nalinis ni Fatima ang pangalan ni Tanggol dahil ito sa kanyang isiniwalat, habang ang pangalan naman ng pamilya Guerrero ay bumulusok lalo. Samantala sa kabilang banda, habang nagingitngit sa galit naman itong si Rigor dahil sa pagkuha ni Tanggol sa katawan ni David at tinanggalan pa siya ng karapatan, napanood naman ni Mando sa telebisyon ang pagsasalita ni Fatima na kung saan siya'y nagugulat din. Lumihis ng ibang plano itong si Santino. Hindi na niya magawa ang misyong inatas ni Lucio sa kanya, bagkus ililigtas niya ang kanyang kapatid. Naalarma man ang pamilya Guerrero, ngunit sila'y may bala din laban kay Fatima na kung saan isisiwalat naman ni Jackie na itong si Fatima ay isang bayarang babae. Dali-daling pinuntahan ni Mando itong si Rigor para iparating ang kanyang nabalitaan. Ngunit itong si Rigor ay tilang hindi naniniwala sa mga sinasabi ni Fatima dahil sa galit niya kay Tanggol. Ngunit kinakailangan pa rin umano niyang alamin ang totoo at matutuloy pa rin umano ang kanyang pagsasalita laban kay Tanggol para sa mga Guerrero. Sobrang nagpapasalamat naman itong si Tanggol sa ginawa ni Fatima, pero kailangan pa rin umano niyang protektahan itong pamilya Benito kaya't pinabantayan ito sa kanyang mga kaibigan. Sinunggaban ni Olivia ang eksenang ginawa ni Fatima. Siya'y dagdag ding nagsalita laban sa dati niyang pamilyang Guerrero na kung saan isa din niyang isiniwalat na hindi umano mabuting tao itong si Gustavo. Walang ginawa itong si Tanggol para linisin ang kanyang pangalan sa paninira ng mga Guerrero. Ngunit mismo ang mga kakampi nito ang nagsasalita, isa na si Fatima at kunwari itong si Olivia para makuha ang tiwala ni Ramon sa kanya.